Ano to?
Yan, good morning guys. Have a nice day po sa inyo. Po yung aming
Sana porke na magawan din ng paraan.
Team Caruza. Kami po ay aalis ngayon para uh, pumunta sa beach ng Daet Camar ay Daet ng Paracale. Paracale, Camarines Norte pala. Kasama yung aking asawa, anak, tas pamangkin. Ayun, no? So, Sabado ngayon guys, kaya medyo mainit yung panahon.
Hindi nilagnat kagabi.
So, samahan nyo kami sa aming biyahe.
Pero cheating day, pero naglabas kami.
Tapos, syempre, gaya ni D J Fox, uh, makapag-enjoy-enjoy naman kasama yung ating Caruza, no? So, thank you so much po. So, yan. Tara. Let's go. Saan ba yung pamunas ko? Kaya pala parang ang dumi.
Ang dami talaga.
Ano oras?
Ang dumi na talaga. Ayan.
Oras ba lang?
Tara. Let's go.
O eight oh eight. May asawa ang ngongo.
Paano nga nabulag si Dora?
Ngongo ka.
Siyempre, pag mga gwapo, ngongo talaga. Ganun talaga ang mga gwapo.
Ingay na ano.
Di ba, Iris? Pag gwapo. Ano? Iris? Pag gwapo, ano?
Ay,
Maingay talaga pag gwapo, di ba, Iris?
di abot hanggang dito. Yung alis, so abot sa wifi na ng labas. Kanina sa ano? Sa ano yun? Ano sa bahay? Sa ano? Ano? Ano yan? Kain ko rin ko.
Yun nga, guys.
Sa Malakbang abot rin.
Oh, napakainit ng panahon, kaya makapag-rides muna tayo, tapos swimming sa beach.
Bulok ko. Wala na.
Ayun, nagaya yung ating mga anak. Medyo masama pa rin yung ating pakiramdam kagabi, pero ngayon naman ay medyo nag-okay, okay na.
Dami mong alam kasi ay hawakan mo na.
Ah, di pa rin tinatanggal, ano? Tuyot na tuyot na may labo. Di pa rin nila pa tinatanggal. Yan nga guys, dito na tayo sa Paracale, Camarines Norte. Dito na tayo sa kasentruhan ng Camarines Norte.
Bakit si Tito Camera? Dati hindi.
Medyo malayo-layo yung biyahe natin, mga seventeen, ay seven, fourteen kilometers. fourteen kilometers po yung sentro ng Palak- Paracale mula doon sa amin. Tapos, papunta kami sa dagat ngayon. Kaya, itutour namin kayo sa napakagandang dagat ng Camarines Norte dito sa Paracale, uh, Candelaria Beach. So, napakaliwalas ng paligid dito sa Paracale. Shoutout natin ano, Sir Dijan Fox sa kanyang napakagandang adventure sa kanyang Caruza. Iniintay din natin yung ano, yung update doon sa uh, Caruza ni Sir Dijan Fox kasi pina-upgrade niya, no? Nilagyan niya ng pinto, bagong bubong. So, makikita natin sa mga susunod kung ano yung uh, in-upgrade niya. At syempre, uh, inspirasyon din natin yon. Uh, sana, ano, sana makapagawa rin tayo nun dito sa ating Rusi Caruza, no? Kay ating Team White, ano? At shoutout natin yung mga Team Rusi Caruza sa Camarines Norte, ano? Maraming mga Caruza users sa Camarines Norte na nakakakwentuhan natin. Uh, hanggang ngayon, wala pa naman daw problema sa kanila. No, maliban sa gulong lang yung pinalitan nila, no? Depende siguro sa paggamit ng Caruza natin, ano? Kung talagang balasubas ka, yung talagang hataw-hataw, alos sagaran, eh baka nga naman talaga uh, may bumigay sa Caruza mo. Pero kung chill ride lang, tamang pampamilya ano lang, maganda, no? Abangan nyo guys yung ating paglalakbay ngayon.
Ay, what is the, ano, ano, ano? Sige, tatagalogin ko. Anong pinakamalapit?
Parang ang daming tao dito.
Na star? Na star saan? Saan? Sa Earth?
Guys, daming tao dito sa ano, sa Candelaria Beach. Gawa ng may mga event.
Naka-white ka? Join ka na. May event. Paunahan sila lumangoy sa dagat ng mga bata. Paunahan na lum.
Dito pa talaga nag-event sa dagat.
Oh, grade four daw. Oh, grade
Sa halip na
Ate, tayo kami na kay ate.
mag-entrance ka na. Maano lang kami, malatag-latag lang. Dito na lang.
Kasama po kayo sa family din?
And then, family lang kami pero di kami kasama.
Ay, hindi po. Ano po? Four, ha? Ate Dang! Paano ito bilangin? One, two, three, four, five. Two, ano, two fifty? Dito. two hundred?
Malatag-latag lang kami.
Akin na.
May panggagas ko na lang. Okay.
Kung aabot naman ng Wednesday, mga five hundred.
Grabe ka naman. Sobra ka naman sa abot ng Wednesday.
Abi ko pa naman.
Akala mo na.
Full tank tayo. Dapat doon na lang tayo kaya
Ikaw nagsabing Candelaria na ba? Ngayon bigla ka naman.
kaya nga kay Creepy sana, kaso iba kasi entrance. Pero yan, hindi naman kasama sa family day.
Mamaya may pagkain dyan, hindi kumakasama pa tayo. Di ba? Hindi mo alam eh.
Doon tayo, doon tayo sa may motor na yun. Huwag dyan, ay hindi naman yan. Ano yan? Pwede yan. Ayan, mahal.
Huwag sasabi mo, love. Huwag talaga.
Sige, may nyug dito.
Saan naman ang yung kalayo-layo. Ayan, nandito na po kami sa aming uh, beach na pinuntahan. Tara na, ibaba nyo na yung mga gamit bago kayo magpa-sound.
Buong buong. Alam mo, may tubig pa ng ibin. Alagay lang sa kaya yan.
Ibaba nyo na yung mga gamit.
Agkasi ang langit
Mahanap tayo ng ating pupwestuhan.
Hindi gumagalaw yung ball.
Hindi kayo doon, no? Sa may mga puno sa gilid, yung walang masyadong tao.
Ako na maghahanap na.
Mahanap lang si ang aking asawa ng pupwestuhan.
Jumbo.
So ito na nga guys. Dito na tayo sa ating pwesto. Ayan, yung dagat ng Paracale, Camarines Norte. So ito na yung aming uh, simpleng... Ha? Saan?
Tayo.
Ah, layo naman. Layo. Malayo. So ito na.
Ano to? Tissue mo?
Ayan.
Down, dito ka na para makaupo.
Nasaan yung jacket ko na? Ha? Yung brief ko na ko.
Kato, break mo ko.
Okay na, okay na.
Naiwan mo.
Na tayong solar na ano? Electric fan. Oh, ano na, kape na ito, oh. Init ay.
Kain.
Init pa naman.
Ay, ay, ganda ng panahon.
Dati nung pumunta tayo dito, sobrang init.
Ah, malaki talaga tulong ng ano, mga puno.
Ay, sobrang lamig.
Para maano yung ano. Doon na kayo, oh. Hindi, oh. Kabila. Ayan, kakain na tayo, guys. Ay, gutom na sa biyahe.
Sayang, ganda pa naman mag-fishing.
Labusog ka pa para mausog si Eric.
Ate Precious, pabot nga ng sal. So, simpleng camping dito sa dagat. Simpleng ano namin.
Sayang.
Simpleng pagpapasyal kasama yung aming Rusi Caruza. Mamaya iwawash natin sa Rusi Caruza pag uwi. At aanuin natin, lilinisin natin ng husto. Oo, napakatahimik guys, oh, ng ano, ng lugar namin dito sa Camarines Norte. Etong uh, isla na yan, tinatawag na Maculabo Island. Napakaganda ng beach niyan.
Nakapunta na kayo nanay na Makalabo?
Tapos yung kabila ay yung tinatawag na Calaguas Island, kung saan dinadayo ng mga tao yung beach na yan, ano. So, uh, yung mga gustong bumisita dyan, pwede po kayo.
Tayo nito sa Kalabo.
May mga nagtutour po dyan, merong mga uh, biyahero na pumupunta dyan.
At kaya ano na lang pinatitiran? Wala ko nga Kalabo sa ano.
Parang Calaguas style lang.
Ang ganda mag-floating doon.
Hindi naman sobrang pricey, tama lang. Baka siguro mga three thousand, four thousand. Meron na mga package yun, mga two days and one night, ganun. Or two, two night and one day. Ganun lang. Libre pagkain na yon. Wala na kayo problemahin.
Laki na kayo dito.
So, personal na budget nyo na lang yung inyong poproblemahin. Ano. Napakaganda niyan. Pacific Ocean yan, guys. Kaya, ang banayad ng tubig ngayon, ano, ang ganda ng tubig ngayon. Napakalinis. So, yung mga nakikita nyo, yan ay dahil sa mga talisay tree or mga puno dito sa karagatan. Pero hindi po yan mga basura na mga basura ng mga tao. Mga plastic-plastic. Ano po? Ayan.
Huwag dyan, pero
Kasi nakinig sa ano, magkano doon.
Naliwag na. Diyan lang sa labas na.
Masarap yan. May ano. Lettuce. Lettuce na crunchy. Kinain natin ito lahat.
Oh, sa yung plato ko may love ko.
Mahirap!
My love. Kaya may camera, oh. Nasa taas. My love. Hingi ko, kanin. Kanin at kape.
Ano? Kutsara.
Kanin at kape. Tayo, guys, no. Tayo, uy, parang masarap maggatas. Hindi magkape. Ayun, ligo na. Sabi na nililigo. I-video ako kayo, love. Love. I-video ako kayo dyan. I-videoan ko kayo. Ha? Dami, oh. Oo, dami po naliligo, oh. Yan, enjoy na enjoy ang mga tao dito. Tingnan nyo, guys, oh, napakaraming naliligo. Oo. Dami. Oh. Ayan naman yung aking pamilya, aking asawa, aking anak, tapos pamangkin ko. Ayan. So ano, kamusta kayo? <laughs> Citation lumulutang. <laughs> Citation. Ah, ayan nga, ka-picture naman ah. Picture. Papa. Picture. <laughs> Para kayo mga sisiw na basang-basa ah. Na ano ah. Ha? Ay, malapit. Picture malapit. Masyadong baka mamaya. Ayan oh, picture oh. Okay. Picture. Ayan. So guys, ahon muna tayo sa tubig. At mamaya, si Caruza naman yung maliligo dito, ano. Daming mga bata, oh. Kaya, sarap mag-enjoy, lalo na kapag ka ganitong mga panahon, mainit. Tagal-tagal din natin hindi nagawa na makapagligo sa dagat. Kaya, thank you so much, guys. Yeah. So yun nga mga karusi, uh, kami ay pauwi na rin dahil nag Para banding kami, nagbanding kami ng aking asawa, aking anak, dito sa beach, dito sa amin. So ito nga yung sitwasyon, umuulan. Ayan, pero safe naman tayo dahil napapalibutan naman yung Rusi natin ng trapal. Ayan, ng mga kortina. Ayan, parang nakasasakyan din. At medyo malamig naman dahil umuulan. Tapos nilagyan ko rin ng, ah, uh, ang tawag dito? Yung parang foil para hindi masyadong mainit. Para yung init ay na-absorb lang nito. So, medyo malamig-lamig na dito sa ating Caruza. Compare nung hindi pa natin to naikakabit. Itong ano na to. Itong foam na yan. At ngayon, lumamig-lamig lalo. Eh, lalo na kapag maulan katulad nito. Kaya, matutulog muna tayo. So, samahan niyo muna akong maidlip dito sa Caruza namin. Oh. Tulog muna tayo habang umuulan. Sarap matulog dito sa Caruza. Pwede na to pang ano guys, pang camping. Lalo na pagka magbe-beach kayo tapos ganitong maulan, tapos gabi. Basta merong mga kasama, may mga tao na uh, makakakita din sa inyo. Uh, safe yun, ano? Doon lang tayo sa mga tao, merong mga tao na nakakakita para safe pa rin tayo. No? So guys, tulog muna tayo kasi kasyang-kasya tayo dito sa Caruza. Pwedeng matulog dito sa laki ng upuan. Ayan, no? Sarap habang umuulan. Ay. Ito yung natutuwa lang ako sa Caruza, gawa ng malaki yung loob niya. Para ka nakasasakyan, para ka naka four wheels. Malapad yung upuan, very komportable, at napaka-relax i-maneho, ano? Hindi siya masyadong magalaw. Ang smooth niya talaga, no? Promise. Nakatry na ako ng Badja, medyo nahihirapan lang ako doon. Medyo naliliitan ako gawa ng pag may angkas ka sa gilid, ay may katabi ka sa gilid, parang siksik na siksik ka na. Dito sa Caruza kahit tatlo kasya, lalo na kapag tama lang yung puwet nung uupo. Uh, kasya-kasya, no? Pero madalas, dalawa lang dito sa gilid. Luwag na luwag pa, no? Bali, tatlo kami dito sa harap.
Ganito kaluwag yung Caruza, guys. Ayan, no? Kita nyo. Ang dami naming uh, dala, pero napakaluwag pa rin. Tapos, lima kaming nakasakay ngayon. So, yun nga mga guys, no, mga kakarusa natin. Hanggang dito muna yung video natin. So, sa susunod, mag-update ulit tayo ng aming mga uh, gala uh, kasama yung ating Rusi Caruza. Ano? So, yun nga, uh, this is Kuya Barbero T V, The Adventure. Pwede nyo po sanang i-like and share yung ating video, mga ka-Rosie. And then, palike and subscribe na rin ang ating YouTube channel. Ano? Thank you so much po sa lahat ng nanonood sa atin at sa mga nagtatanong kay Kuya Barbero T V. Bye-bye po!